Bakit ganun? Naligaw na naman ako. Sabi kasi sa Google, sa Zhongxiao Xinsheng daw ako bumaba. Di bumaba ako. Ibang memorial hall ata yung napuntahan ko. Kaloka. Doon tayo sa mismong ano, Sun Yat-sen Memorial Hall. Akala ko pa naman dire-diretso na ako. Nagtanong na ako dun sa local kasi hindi ko talaga mahanap. Paikot-ikot ako dun sa ano, dun sa araw say ng Google. Sabi kasi diretso. Pagka diretso ko, <laughs> wala yung memorial hall. Sabi ko, ano ba yan? Ibang memorial hall nga yung napuntahan ko ata. Nasa tamang landasin na naman ako. Exit 4. Sundan nyo lang exit 4. Marami, ano pala sa kanila parang rush hour yung ganito, no? Daming tao sa tren. Tapos, napansin ko lang, hindi sila naliligo pag papasok. <laughs> Ba't ganun? Amoy higaan na amoy laway pa sila. Sorry na guys ah. Wala talaga sa kultura nila, no? Ang tawag dito parang, siguro kinagabihan, nag-aano na sila, nag-aayos. Pero sana bago pumasok man lang, maghilamos sila. Eh, nakikita ko na Sun Yat-sen Memorial Hall. Ay, ang cutie, yung may school pala dito. School for the kids. Buti nakita ko yung hagdan. Muntik na ako dumiretso. Ano? Just follow the arrow. Iwan ko yung pinaka-importante sa lahat. Ay, yung isa sa importante. Naiwan ko yung pang-click-click. Paano ko magpipicture nito? Kaya ang ginawa ko kanina, nag-ano na lang ako, nag-video ko, bala ko i-post na lang, tapos screenshot. Ayun yung Taipei 101, nakita ko. Oh. Ayun siya, oh. Kumakaway. Meron dito Taipei Dome. Ang laki ng Taipei Dome. Ayun, natatanaw ko na. Saan yung entrance? Wala, sarado ata.
Sarado ba? Tanong natin kung pwede ako pumasok. Ayan. May ginagawa sila, nire-renovate ata. Siyempre, kailangan may picture tayo dun sa Taipei 101. Grabe, napakalinis dito. Sunod-sunod yung ano nila, yung basurahan nila. Mahigpit sila kasi siguro may fine yung ano, pag magkakalat ka. Ito sa ano, kaso sarado. Ang laki. Ano kaya nasa loob? Ano kaya nasa loob niyan, no? Tapos may park din dito. Ayan, may park. Nagulat ako dun sa ano, sa ang tawag, estatwa. Akala ko totoo. Grabe yung Taipei 101, very majestic. Very majestic. <laughs> Oh, oops, bawal ata. Baka mabangga ako, bigla ako sapakin. <laughs> Alright, let's go. Ah, ito si Dr. Sun Yat-sen. Dalawin natin siya. Kilala niyo ba kung sino si Dr. Sun Yat-sen? Ito siya, oh. Sino nga ba si Dr. Sun Yat-sen? Bakit siya sikat? At bakit siya may ganito? Tingnan natin. Oh, bagong tanim yung mga flowers. Buti hindi nabunot nung ano, bumagyo. Wala man na nakalagay kung sino siya. Ah, ito. Dr. Sun Yat-sen. Ayun lang. Walang nakalagay kung sino siya. Search ko na lang sa Google mamaya. Tapos share ko na lang sa inyo. Di kasi ako nagbasa bago umalis eh. Ganda ng school nila. School to. Ayan. May tumutunog siguro break time na nila. <laughs> Ayun, nakikita ko na yung magandang view ng Taipei 101.
Maganda nga dito para kuhang-kuha nyo yung buong building. Ganda dito. Pwede ano maglakad-lakad, magpapawis. Siguro kung ganito laging lalakaran sa Pilipinas, papayat ako. Maganda kasi yung tanawin dito. Tsaka yung hangin, parang hindi madumi, parang hindi siya makapal. Sorry ah, ay ba yun? Kino-compare ko na naman yung Philippines dito, ay iba nga to. Dito kasi sa Taiwan, parang kung saan ka magpunta kahit yung pinaka-local lang na lugar nila. Malinis eh. Yung sa skinny-skinita nga nung pinuntahan ko, ang linis talaga. Kaya ma-appreciate mo eh. Yun ah. May mga nag-exercise doon, may mga tatakbo. Dito tayo mag-emote-emote. Shucks, ang ganda. Oh. Ayun yung nakikita ko ngayon. Sila mga nagja-jogging, ako magpipicture. Ay, mama. Ayan, oo. Oh. Pak. Grabe, ang taas. Tara. 101 floors ba naman eh. Wait lang, magpipicture lang ako. Dala ko yung pangmalakasan kong tripod. Tara, tara. Yan. Sobrang ano, init. Nakaraan, malamig. Pahinga muna tayo. Maganda pala magpunta dito kapag ano, medyo pahapon na. Ano kasi against the light. Kapag pipicture mo yung Taipei 101, tas dito ka, against the light siya. Grabe pa iba-iba yung panahon. Nakaraan, ang lamig, mahangin, maulan. Ngayon, sobrang init. Balak ko sana magpunta ng Taipei 101. Ayun lang naman, walking distance lang yun eh.
Ganda dito. Tapos maglo-load pala ako ng ano, maglo-load ako ng yung card, easy card. Saan ba meron nun? Tanong ko kaya sa 7-Eleven. Buti merong free water sa hotel. Yung lalaki, kanina pa yung nagja-jumping rope. Pagdating ko, nagja-jumping rope na siya. Tapos na ako magpictorial, nagja-jumping rope pa din. <laughs> Pakialamera. Tapos merong matandang babae kanina. Ngitian ako. Parang may gusto siyang sabihin. Siguro iniisip niya in English. Lumagpas na lang siya. Pag ano na siya, saka gano'n na ako sa kanya. Hintay ko lang siya magsalita. Baka nalilimutan niya yung English. Ang dami ko pa palang pagkain sa ano, sa hotel. Yung binili ko sa Raohe Night Market kagabi. Hindi ko naubos yun. Lahat yun natira. Ilagay ko lang sa ref. Sana wag masira. Bali, ang bibilin ko na lang ngayon ay wala na siguro, yun na lang. Okay na siguro yung ano, foods ko hanggang, tas mamayang gabi na lang ako kakain ulit. May dala pala akong sombrero. Pinahiram sa akin ni tatay. Ayun na. Bleh. Teka. Dumekwat kasi ako ng tissue sa hotel. Ito, kaya maliliit. Ito, dito tayo sa malalaki. Yan. Wait lang, magpapapunas lang ako. <laughs> Nagpapunas. Saglit lang. Daming sa! <laughs> Walang tao. <laughs> Meron pala.